Anak, sigurado ka bang ampunin mo yung bata?
Nay, alam mo naman na matagal ko nang inaasam na magkaroon ng anak.
Alam ko naman yun, pero...
O ano, nasaan na yung perang pinagkasunduan natin?
Ah, ito po, fifty thousand pesos.
Ah, ito lang?
Eh masyadong malaki yung hinihingi mong eighty. Hindi naman tama yun.
Eh kung hindi niyo naman pala kaya, eh di maghahanap na lang ako ng ibang mag-aampon. Yung kayang magbayad sa gusto kong presyo.
Hindi naman hayop yung binebenta mo.
Ano ulit? May sinasabi ka?
Ah, hindi, hindi. Ito, eighty thousand.
Anak!
Nay, hayaan niyo na po ko, please.
O sige, susuportahan kita sa anumang gusto mo.
Okay. Dali naman palang kayong kausap. Pero, yung bata, labas mo na.
Nay, ayoko po, Nay. Nay!
Tonyo, anak, halika na. Sumama ka na sa amin.
Eh, sige, sige, sige na. Alis na kayo. Kanina pa ako, hinihintay ng mga katongits ko.
Tara na, anak. Huwag kang matakot sa amin.
Mm, mm. Ayoko po. Ayoko pong sumama.
Ano ba? Pantigas ng ulo mo! Tama nga ako! Sumama ka na sa kanila! Alis nga dyan! Dalhin niyo na nga yan. Naiistorbong pagsusugal ko. Dadrama ninyo!
Nay! Nay, ayoko po, Nay! Nay!
Oh, ayan! May fried chicken, graham at ice cream. Kain na, anak.
Ayoko sa'yo. Ayoko niyan!
Ay, anak, huwag naman ganyan. Pinaghirapan ng mama yan.
Ayoko sa'yo! Gusto ko na umuwi!
Ay, alam mo, Tonyo, nakita mo naman kung paano ka tratuhin ng nanay mo, di ba? At yung mga tao sa lugar niyo ay hindi magandang halimbawa para sa batang katulad mo.
Nay, huwag na. Ako na pong bahala. Tonyo, anak, hayaan mo. Ibibili kita ng kung anong gusto mo mamaya. Basta kumain ka lang. Say ah! Alam mo, matagal ko nang pinangarap na magkaroon ng anak. Pero hindi ako pwedeng magbuntis. Masaya akong dumating ka sa buhay ko. Kaya susubukan kong ibigay sa'yo ang lahat, anak.
O, yung mga taya nyo, lapag nyo na. Baka mamaya, dinadaya nyo na kami. Toy, huwag ka na magdalawang isip. Lahatin mo na yan. Malay mo naman, swertein ka. Eh di, bawing-bawi yung mga nalugi mo.
Oo nga naman. Oh, ito. Itataya na ni Totoy ang lahat ng pera niya, oh.
O, yun naman pala eh. Panigurado namang sa akin din ang bagsak niyan.
Oh, Tonyo, yung utang mo sa akin, ha. Pag nanalo ka, babayaran mo ako.
Oo naman. Ikaw pa ba? Pero pag nanalo lang ha.
Siguraduhin mo, ha.
O ano, ready na? Toy, labag mo ng bara mo. <laughs> O talo. O Roy, ikaw naman.
Ang bad trip naman, oh.
Mark, mukhang laglag na. <laughs>
<laughs> Oh, yung usapan, ha.
Sinabi ko naman sa inyo, umuwi na kayo. Hindi kayo mananalo. O, akin na yung mga pera nyo.
<laughs> Babe, date naman tayo.
Oo naman, babe.
Oh, teka, teka, teka. Yung utang mo.
<laughs> Oo, ito naman. Di makatulog sa five hundred. Pati, di ka ba naawa mag-date pa kami, oh.
Oo nga naman, oh. Kakain pa kami ng babe ko, oh.
Eh, ano namang mapala ko dyan? Kailangan ko ng pera.
Oo na, o ito, ito, ito. Yan na, bayad na ako.
Ayan. Mabuti naman at nagbayad ka na.
Mayat-mayain mo ba naman ako eh?
Eh, paano? Kung hindi kita sisingilin, di mo man lang maaalalang may utang ka.
Oo na. <laughs>
Babe, ano ba? Tara na, kumain na tayo. Nagutom na ako.
Ay, babe, ano bang gusto mong kainin?
Hmm, yung masarap.
Lahat naman masarap eh.
<laughs>
Kahit sa akin, masasarapan ka.
Ay, <laughs> ano ba? <laughs> Tara na nga.
Dahil nanalo tayo, bibilhin ko ang lahat ng gusto mo.
Talaga? Kahit yung bagong cellphone?
Oo naman! Bukas, bibili tayo ng cellphone.
Mm. Oh, I love you talaga, babe.
I love you too, babe.
<laughs> Mwah!
Mwah! Anong ulam? Ah, uh, oo nga pala. Bayaran na ng tuition. Kailangan na raw bukas. Hello? Hello? May kausap ba ako? Ang sabi ko, kailangan na daw ng pang-tuition bukas.
Hindi ka na magbabayad.
Ano?
Hindi ka na mag-aaral.
Ano bang problema mo?
Ikaw! Ikaw ang problema! Matagal mo na pala kaming niloloko.
Ano na naman to?
Kailan pa, Tonyo, ha? Nalaman namin na tatlong buwan ka nang hindi pumapasok. Saan napupunta yung mga binibigay naming pera para sa pag-aaral mo?
Buti naman alam na ninyo. Di ko na kailangan pang sabihin.
Diyos ko naman, Tonyo! Pinag-aaral kita! Nagpapakahirap ako para itaguyod ka! Ano bang problema mo? Bakit mo to ginagawa?
Eh bakit ka ba nangingialam sa buhay ko? Unang-una, hindi kita nanay. Kaya wag mo akong diktahan sa mga bagay na dapat kong gawin. Pinili ko ba to, ha?
Oo, hindi ako ang nagluwal sa'yo. Pero mahal kita. Kaya nagsasakripisyo ako para sa'yo.
Yun, yun ang gusto mo. Eh paano naman ang gusto ko?
Hoy, hoy, ikaw, ikaw, ha? Tumingin ka nga sa akin, ha? Napakabastos mo. Wala kang gala ang kapal-kapal na mukha mo. Para sabihin ko sa'yo, ako! Ako mismo ang pumipigil sa anak kong ampunin ka.
Eh di sana hindi nyo ako inampon.
Eh sana nga! Eh pero dahil gustong-gusto ka ni Joy, nakiusap ang binabastos mong ina sa akin, kaya tinanggap ka namin at naririto ka ngayon sa pamamahay namin. Binihisan, pinakain, at minahal ka namin. Pero demonyo palang inaruga namin. Sana noon pa lang ay isinuli ka na namin sa mga tunay mong magulang. Wala kayong pinagkaiba. Totoo nga ang sabi nila na kung anong puno ay siyang bunga.
Saan ba kasi yung nakatira? Apat na buwan na ako naghahanap. Eh, nakaikot ko na ata tong buong probinsya. Diyos ko, wala pa rin ako napapala. Manang, Manang, ah, pwede po bang magtanong?
Hmm, bakit? Dali mo, busy ako.
Eh, dito ba nakatira si Lucy Hernandez?
Ako yon, bakit? Anong kailangan mo?
Ma? Ikaw na ba yan?
Sino ka?
Ako to, Ma! Si Tonyo, yung anak niyo.
O ano naman kailangan mo? Ba't mo ako hinahanap?
Ma! Nakita na rin kita!
Ano ba? Pumunta ka ba rito para magdrama? Binenta na kita, di ba? Anong ginagawa mo?
Ma naman, di ba kayo nasasabik na makita ang anak niyo?
<laughs> Papatawa ka ba? Pero sige.
Kung may pera ka, tatanggapin kita. May pera ka ba dyan? Aka na, dali.
<laughs> Pera lang po ba talaga ang mahalaga sa inyo?
<laughs> Ano? Anak ng topa naman, oh. Alam mo, hindi ko kailangan ng pasanin sa buhay ko. Buti nga't may umampun sa'yo noon at nagkapera ako. Yun lang ang magandang naiambag mo sa buhay ko.
Alam nyo, mabuti na rin at sa inyo na nanggaling. Ngayon alam ko na na wala pala talaga akong halaga sa inyo. Sana hindi ko na lang siya hinanap. Pera? Pera lang pala yung tingin niya sa akin. Sana hindi na lang ako umalis kay Mama Joy. Ang tanga mo! Ang tanga-tanga mo, Tonyo! Ang tanga-tanga mo! Ch- Cheska? Cheska!
Tonyo? Anong ginagawa mo rito?
S- Sino yung kasama mo?
Ah, ano? Boyfriend ko.
Boyfriend mo?
Aalis na kami. O sige na, Tonyo. Maiwan ka na namin.
So niloloko mo lang pala ako?
Oo, ganun na nga. Eh di sorry.
Kailan pa?
Sige na, alis na kami ah. Tara na, babe.
Makakarma ka rin! Makakarma ka rin! Ang tanga-tanga ko!
Tonyo? Teka, si Tonyo ba yun? Uy! Uy, Tonyo! Uy! Saan ka naman nagpunta? Ang tagal kitang hindi nakita. Kumusta na pala yung mama mo?
Hmm? Mama ko? Ano ibig mong sabihin?
Ha? Hindi ka ba tinawagan sa inyo? Si Aling Joy oh, inatake raw sa puso.
Ha? Saang ospital?
Doon sa bagong gawang ospital, malapit doon sa Parisan.
O sige, sige. Maiwan muna kita. Salamat, Mark!
Anong ginagawa mo dito?
Um, si... si Mama.
Mama? Pagkatapos ng lahat ng sinabi mo sa anak ko, may lakas ka ng loob ka pang tawagin siyang mama?
Uh, alam ko pong napakadami kong nagawang kasalanan, lalong-lalo na kay Mama. Pero, pakiusap po, gusto ko po siyang makita.
Wala na siya, Tonyo. Wala na si Joy. Wala na ang anak ko.
Hindi totoo yan. Hindi, hindi totoo yan.
Ibinigay ng anak ko ang lahat sa'yo. Itinuring ka niya bilang isang tunay na anak. May nagawa ba siyang mali para maranasan ang mga bagay na yon?
Ma! Nandito na ako! Ma, hindi na ako aalis sa tabi mo. Sorry. Sorry. Ma, patawarin mo ako, ma. Ma! Ma, naging makasarili ako, ma. Kasalanan kong lahat ng to. Ma. Nagsisisi na ako, ma. Ma, gising. Kasalanan ko to, ma eh. Ma, kasalanan ko. Dear Love, napanalangin kong isang masamang panaginip lamang ang lahat. Kung maibabalik ko lang ang oras, tutumbasan ko o hihigitan ko pa ang naging pagmamahal sa akin ni Mama Joy. Hiyang-hiya ako sa sarili ko. Sa kabila ng mga sakripisyo niya para sa akin ay kagaspangan pa ang sinukli ko. Wala akong utang na loob. Kaya kay Lola Belen, patawarin niyo ako ha dahil ako ang naging dahilan para mawala ang pinakamamahal ninyong anak. Sa iyo naman, Mama Joy, salamat po. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Gabayan mo po ako ha. Saan ka man naroon para maitama ko ang lahat ng mga naging pagkakamali ko sa buhay.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>